Enca review tayo bago ipalabas ang Sang'gre. Mula sa mundo ng Encantadia, maaaring makarating sa mundo ng mga tao gamit ang portal o lagusang ito kapag binigkas ang Enchan na Asnamon Voyanazar. Asnamon Voyanazar! Oh, di ba? <laughs> At dito sa mundo ng mga tao, isinilang at lumaki ang tinaguriang bagong tagapagligtas na si Terra na bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Isa lang siya sa mga New Gen Sang'gres na nagkwento sa pressure habang naghahanda sa series. At alam niyo bang may personal touch pa sila kung paanong palalabasin ang mga brilyante? Yan ang chika ni Nelson Canlas.
There is pressure and it is intense. Lahat ng mga Enkantadiks, imagine ilang dekada na silang nagmamahal sa mundo na ito.
Dahil dalawang henerasyon na ang pinasaya ng Encantadia franchise ng GMA bago ang New Gen sequel.
So, hindi kami papayag na we will be the generation who will actually disappoint them. In fact, we will be the generation who will convince them why it is worth waiting for.
Mabigat ang nakaatang kina Bianca Umali Otera, Flamarra Faith da Silva, Adlamos Kelvin Miranda, at Dea Angel Guardian.
Kung hindi mo naiintindihan yung pressure, kung hindi mo siya dadalhin, talagang matatalo ka niya eh. Magkakamali ka na lang. Pero kung sakaling maiintindihan mo bakit ka nape-pressure, saan siya nanggagaling, I think mas magagamit mo siya ng tama para mas galingan mo sa ginagawa mo.
Kinailangan din nila ang disiplina para mag-fit sa kanilang costumes na hulmang-hulma sa kanilang katawan.
Yung magugulat ka na lang talaga.
Ang hirap gumalaw eh.
Minsan si Dea, yung axe niya, aray ah.
Tsaka may pana kasi ako sa likod, so laging yun yung nakakatama.
Inaral mo ba yung pana na yan?
Yes.
As in?
Bumalik ako sa pagtitraining for that.
Yan ang weapon of choice mo eh, no? Sa serye.
Bow and arrow, yes po. Oo.
So inaral mo siya talaga?
Yeah, pero nag-archery po ako before, din talaga.
Nag-training ka?
Pero matagal akong huminto. So <laughs> bumalik lang ako for Sang'gre.
Worth it ang lahat at beyond proud sila nang mapanood ang mga teaser.
Gusto ko lang din sigurong sabihin na yung visually, ang Encantadia Chronicles Sang'gre, masasabi ko talaga na na-level up talaga natin yung effects dito sa Pilipinas. Because ngayon lang din ako nakapanood at nakakita ng ganito ka-detailed na mga effects.
Dagdag ni Bianca, ultimo maliit na detalye ng pagganap, pinag-isipan nila.
We wanted to at least put a different flavor to it on our way.
Yeah. Flavor.
So, inisip namin, gawa tayo ng kasa natin, kumbaga.
So nilagyan mo ng konting Bianca.
Kung sa baril may kasa, kami may kasa sa
Paano natin kakasayan?
Na connected pa rin sa
brilyante. And
Yes.
element.
so, depende sa element. His is this way because it's water.
Naisip.
Mine is this way dahil lupa. At si Terra, laging galing sa puso yung story niya. And kay Flamarra is fire.
Summoning the fireball, di ba?
Yan. Tapos yung kay Deia is Wind.
Yung sa akin kasi Wind.
Yan.
Ikinwento ni OIC for GMA Entertainment Group, Cheryl Ching Si, napaka-massive ng bagong Kapuso Mega Series.
Makikita nila ito sa aming powerhouse cast. Makikita nila ito sa aming very impressive na production design, sa script na sinulat ng aming mga creatives at the way the directors interpreted the script. And lastly, makikita nila ito sa napaka-impressive naming visual effects na in partnership with GMA Post-Production.
Pagpapatuloy anya ito sa legacy na sinimula ng GMA, 2 dekada na ang nakakaraan. Para naman sa dalawang direktor ng serye na sina Rico Gutierrez at Enzo Williams, going global ang kathang Pinoy na ito pagdating sa kalidad.
Did you take inspiration from any of may mga Hollywood films na nagpakita ng mga superheroes?
Yeah, pero with Enca, of course, we have to have that Filipino touch. Yeah. Pero of course, we're all inspired by films that came before us. With Enca naman, we just have to make sure na we honor the legacy.
We tried using LED as part of the background para hindi lahat palagi naka-chroma key palagi yung background. And then I think medyo successful kami doon. Parang nahanap namin yung tamang frame rate with that. So isa yun sa mga medyo nagawa namin ng, I think, very proud yung group. Oo. Oo. Tapos in terms of, I think GMA really stepped up din yung post.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.